Mga brad, meron po tayo ngayong washing machine, spin dryer. Ito po ang kanyang brand, Micromatic. Bali, ito pong washing mga brad ay gumagana naman, pati itong spin dryer natin. Ang kaso mo lang dito po naagit-it. Ito pong ating spin dryer. Ayan po ating po munang testingin ito mga brad. Ipa-plug po ito para malaman po natin kung gumagana ba. Yan po mga brad, oh, maandar po ang ating washing machine, oh. Sa ating spin dryer naman. Yan po, sobrang ingay, ano. Yan po ang ating gagawin ngayon, kung saan nanggagaling yung ingay na yan. Kaya atin yung buksan ito mga brad. Atin pong sisilipin ito kung bakit maingay po ang ating spin dryer. Atin munang bubunutin ito. Alam niyo ba kung bakit po maingay? Ayan po ang ating preno, kumakapit na po, oh. Hindi po nahihila ng maayos. Kaya ito po ang ating gagawin ngayon, kung bakit maingay ang andar. Kaya ang gagawin po natin dito, ito pong ating kable, atin po itong lilinisin, no? Kaya puro na po kalawang, no? Kailangan palambutin po natin to para umangat po itong preno pag isinasara yung pinto ng ating spin dryer.
Oh, mamaya na. Wait lang. Tayo. Ay, ito. Ha? Ito muna, dito ka. Hindi mo. Ay. Ay, putik. Tapos mo na. Kamay, sige. Ito, gas mo dito kamay. Ito, oy.
Yan ang mga brad, oh, malambot na, no? Ating may kakabit ito. Lipat naman tayo sa pintuan ng Spindryer mga brad, oh. Napansin niyo po ba ito? Umaangat na, oh. Ibig sabihin yan mga brad, sira ng spring ito. Pag itatayo po yan, natutumba na ng kusa, oh. Ano? Dapat po, pag itinatayo yung ganyan, kusa po yung tumatayo, hindi po natutumba yan. Kasi po, sira na po ang spring nito. Kaya dapat po mabuksan po natin to para maayos po natin yung spring. Kasi alam nyo mga brad, yung spring, yun po yung nagpapalakas ng paghila ng preno pag isinarasarado po natin yung pintuan nito. Kaya dapat po mabuksan na natin to para maayos na natin yung spring. Tingnan nyo mga brad, oh, puro kalawang na. Tapos bali na yung isang paa niya, oh. Yan mga brad. Alam nyo mga brad, wala po tayo mabibiling ganitong klaseng spring. Gagawa na lang po tayo ng ganitong spring. Gagamitin po natin ay stainless para hindi kakalawangin.
Namimili.
Buseng, sapatos.
Hindi ko pala nasa ako. Tagal mo. Pagbabago ko mismo ang tindero eh. Tanda nagbebenta. Alam mo naman doon pag nabenta yun. Hubad na, hubad. Ngayon, pag ganyan, hubad na yun. Ano ba tayo?
Oh? Tukin kita. Saan pala tayo? Ano ba sa Manila? Dadala tayo daw. Ang sarap naman na tayo eh.
Yung mga brad, tapos na tayo, ano? Atin na po itong titistingin kung wala na ba yung ingay ng ating Spindryer. O yan mga brad, oh. Tahimik na pong umandar, ano? Yung mga brad, oh, tumatayo na po ang ating pintuan kasi ayos na po ang ating spring.
Okay.
Okay.